What's up sa inyo mga idol? So dito ipapakita ko sa inyo kung bakit hindi nyo dapat pasukin ang isang solo R G kung hindi naman kayo sanay. Yan, tulad yan, di ba? Skill lang ng skill. Wala nang tutok-tutok dito guys. one minute and forty-five seconds. Walang pake yung core mo, pati yung mage mo kung mapupush yan dyan sa gold lane. Walang imposible sa mga random guys. Nakita mo, wala pang two minutes. Push agad yung tower dito. Swerte pa nga tong Nathan kasi sinasamahan ko siya. Paano kung random yung nagtank? Di sasamahan ng random yan, uugatin ka dyan. Kita mo, kakatapos lang ng clash doon sa bot lane, clash na naman sa top lane. O, ayan, di ba? Nasulok dito sa mapa, kaklasyan niya ng mga random. O, tapos na kayo, kami naman. Ayan o, tara, tayo naman. Diba napansin ko dito sa solo R G guys, pagka may umiskill na isa, lahat yan, mag-i-skill na. O, ayan, tulad yan, no? Ang lalakas ng pang-amoy sa clash. Ano, clash na naman. Sabi sa inyo, eh, lahat ng lane kaklasyan ng mga random. O, dito naman sa mid ngayon. Ikaw naman, nanawa, kakapindot, wala nagpapahinga rito, yung nagtatago sa bush, walang gumagawa <laughs> nun. Dito, pag nakita ka ng hero, skillan mo agad. O, eh, nakita mo yung ginawa ng Alpha, wala siya pakialam kahit marami kami. Basta maka-ulti siya. O, ngayon, hindi pa tapos yan. Nandiyan pa yan, Tigreal. O, ayan o, walang katapos ang clash yan, mga idol. Kaya dito talaga sa solo R G, kailangan prepared ka, kailangan nakakain ka na, nakaligo ka na. Hindi ka pwede maglaro, kakagising mo lang. Nako, hindi pwede yun. Dapat kondisyon ka rito. Eh, oh, clash na ng clash. Hindi na natapos. Kanina pa ako nagsasalta rito, nagka-clash pa rin. Walang yata talaga yung solo R G to. Mga immortal ang mga random. Papakita ko ha, wala nang buhay yung Nathan, papalag pa yan. Kita mo? Hindi uuwi yan, hindi uso uwi rito, kailangan mamatay. Dito ka lang din makakakita na sumusugod sa tatlo, sa apat, walang pakialam niya kahit lima pa kayo. O ayan yun, di ba? Walang pakialam, walang tago-tago sa bush dito. Skill na skill. O ayan, tulad niyan, di ba? Nakisabay na rin ako. Pag nakita ko ng hero, i-skillan ko na din kahit wala akong kasama. O ayan, clash na lang clash. Kahit kanino mapunta yung turtle na yan. O basta mahalaga, nakapagpindot tayo ng skill. Ayan o, o pindot na na pindot na skill. No, ayaw nyo na. O yung Granger, gusto pa. O edi, sabi ng Alpha, gusto mo ha. O eto, ulti kita kahit hindi tumama. Ah, ayan o, o sige, bahala ka sa buhay mo dyan. <laughs> Kita nyo ba guys, yung gusto ko iparating sa inyo na hindi kayo dapat mag-solo R G pag mahina ang loob nyo. Eh, tulad na ito, Chu. Yan ang dapat tularan. O, hindi pa tapos. Kating-kating, daliri may pag-clash. O, kahit nasa tower ka pa, papasukin kita kahit ilan pa kayo dyan. Kakatapos na ng clash, nagkita na naman ang mga paragadise. O, edi clash ulit tayo ng clash dito. Ayan o, apat. Nasaan mga kakampi ko? Ala, alang yan, iniwan ako. Gara ano, nang iwan. Pangit pala ugali nyo eh. O, dito tayo sa top lane. Tara, tapusin na natin. Wala talaga imposible sa mga random guys. Gagi, nasita kami ng Tigreal. Nasita na ako ng Tigreal, tinamaan pa ng pana. Paano ko makaka-skill dyan? Di bale, mga random nga yan eh, di ba? Walang bakbak dyan. O, anong bakbak? Push tayo. Palag tayo. Ayan o, Cyclops o. Di ba? Hindi ako uwi hanggat di ako namamatay. Sabi ni Cyclops, bahala kayo dyan. O, ayan o, skill ako na skill. Kahit kanino tumama yan. Sabi ni Alpha ako rin. Gusto ko rin umiskill kahit hindi <laughs> tumatama. Tibay ng Cyclops, andun pa din. Kahit wala nang kasama, ba't ako uwi? Buhay pa ako eh. Cooldown pa yung skill ko eh. Kamatayan na lang talaga magpapauwi sa'yo.
So guys, legit, nangawit na yung daliri ko dyan. Ayoko na rin umuwi, gusto ko na din talagang tapusin para makapagpahinga na ano. Ngawit na ngawit na yung kamay ko, kakapindot. Maawa kayo, tapusin na natin. Imagine, simula una hanggang huli, nagka-clash kami. Kaya kayo, kung hindi nyo kaya mag-solo R G, mainisin kayo, pikunin kayo, huwag kayo magso-solo R G. Sabi ko nga, di ba, wag na wag nyo papasukin ang mundo ng solo R G. Kasi ito mga random na to, mga immune na yan, sanay matalo yan. Kaya kung mahal mo yung points mo, binibaby mo, wag ka rito. At syempre, kung bago lang sa content ko, baka naman maklik mo pa yung like, follow, and share natin dyan mga idol. Sheesh! Love you all.